Mga ka-feelings, welcome back again in my video. For today's video, mga ka-feelings, um, ako din i-share nga katong akong manok kasi BOTCHIKOY, nga katong nigukod sa sa high heels sa akong anak nga si Kyle to Red Hills. So ipakita nako diri ang clip, no. So na-clip diri dapita. So mo na siya ang clip. Asa dapita di ari lang um, kana clip na siya dapita, mo na siya itong gi-upload nako sa Facebook nga gigukod siya. Ato kong white nako nga bantris. So sad to say, mga ka-feelings, isud nako siya kaha karon na siya sa akong luyo. Hmm. Kay dili na siya ganahan mokaon, dili na siya kabarog, mubarog siya, malamba siya, iyang kuyamoy sa tiil muko na imbis mag-ana, dili na gid siya katarong og lakaw. So kay instead of mamatay siya, unya mukaging siya inig tan-aw namo, di na mo na maihaw, di na mo makaon, ilubong na lang. Amo nang giihaw daan mientras buhi pa siya. So amo nang gisentensyahan. So mao ra na siya. Giluto na si BOTCHIKOY, mga ka-feelings. Kay wala na mi masud-an. Char, char bitaw eh. Wala eh, giluto na mo siya, mga ka-feelings. Oh, kay ngano? Kuan man siya gud, dili na siya molakaw. Mubarog siya, di na siya kabalance. Mukuan siya, dili kanang iyang mga kuyamoy sa tiil niya, dili na mo mukangkang, mo muko na niya. Dili na po siya mukaon, mga two days or three days na wala siya nikaon. Ang kuan lang giihaw eh, kaysa mamatay niya no mukaging. Dili na mi kakaon una ni, ilubong pa na lang sa lubong. So mao na si BOTCHIKOY, mga ka-feelings, ako nang isod sa kaha. So that's it for today. Thank you. Ready to serve na ang among gisadong BOTCHIKOY. Mm-hmm. Among gisado nga chicken BOTCHIKOY. BOTCHIKOY yung name ha. Ready to serve na. Mga una ta. Andaman na inyong plato. Mm. Pasensya na mo anang ulo, guys, kay mga ka-feelings, kay ang iro rin man ko na na. <laughs> Kaon na, kaon na, kaon na, kaon na. Thank you for watching. Bye!